Magandang araw, mga kaibigan. Welcome sa isa pang espesyal na episode ng The Interviewer. Ngayon, mayroon kaming napaka-espesyal na panauhin, isang taong gumagawa ng mga wave sa industriya ng entertainment. Siya ay bata, may talento, at puno ng pangako. Kilalanin natin ang napakagandang aktres na si Alexa Miro. Una sa lahat, binabati kita sa iyong pelikula, Mga Kakaibang Dalas, Taiwan Killer Hospital. Ang daming curious dito. Maaari mo bang sabihin sa amin? Actually, it started as a fun paranormal vlog with M celebrity friends. Binalak naming tuklasin ang Singlin Hospital sa Taiwan, na sinasabing pinaka-haunted na lugar doon. Pero habang nagfi-film kami, sobrang intense ng mga nangyari. Ang footage ay naging maganda kaya nagpasya ang team na gawing meta found footage horror film, o Tito Boy. Inutusan lang kaming mag-explore, at kung ano man ang naranasan namin ay nakuna ng kamera. Lahat ng makikita niyo sa pelikula, nangyari talaga in real life. Kaya sobrang totoo at nakakatakot, oh. Tito Boy, sobrang nakakatakot. May naramdaman akong malamig na hangin na dumaan sa braso ko. Then, parang may gumapang na entity sa likod ko at leg ko. Pakiramdam ko talaga may sumakay sa akin. Buti na lang, nandoon ang mga kaibigan ko at ipinagdasal nila ako hanggang sa tumigil ito, nakakatakot yan. Pagkatapos ng karanasang iyon, naramdaman mo na bang huminto sa proyekto? There were moments na natakot ako, but I also felt challenged. Gusto kong tapusin ito dahil alam kong minsan lang itong karanasan, gusto kong mag-explore ng mga bagong role. Gusto ko talagang subukan ang action, suspense, at psychological thriller. Gusto kong patuloy na hamunin ang aking sarili bilang isang artista. Nabanggit mo rin na gusto mong maging isang tagapagtaguyod para sa kamalayan sa kalusugan ng isip. Maaari mo bang sabihin sa amin kung bakit mahalaga sa iyo ang layuning ito, oh, Tito Boy? Ang kalusugan ng isip ay isang bagay na malapit sa aking puso. Alam ko kung gaano kahirap ang maging sa industriyang ito at gusto kong gamitin ang aking plataporma para tulungan ang mga taong nahihirapan. Nakaka-inspire yan, Alexa. Speaking of inspiration, sino ang mga iniidolo mo sa industriya? Hinahangaan ko talaga si Angel Locsin. Hindi lang siya isang napakatalino na artista, kundi isang tunay na humanitarian. Siya ang nagbibigay inspirasyon sa akin na gamitin ang aking boses para sa kabutihan, Alexa. Let's talk about the realities of showbiz.
Ano ang gusto mo sa pagiging nasa industriya? At ano ang mga hamon? I love that we get to escape reality through acting. Pero mahirap din kasi hindi mo alam kung sino dapat pagkatiwalaan. It takes time to find real friends in showbiz, pero sabi ko nga, ang ilang mga bituin ay nakakahanap ng kanilang pinakamalapit at pinagkakatiwalaang kaibigan sa industriyang ito. Sumasang-ayon ka ba, oh, Tito Boy? Sa paglipas ng panahon, natutunan kong i-navigate ang mundong ito at hanapin ang mga taong tunay na sumusuporta sa akin. Alexa, na-link ka kay Rep. Sandro Marcos. Let's clarify this once and for all, may namamagitan ba sa inyo, Tito Boy? We belong to the same group of friends. Wala pong nanligaw sa akin, pero when I ask you kung nagpaparamdam siya, tumawa ka ng makahulugan. You've met the first couple at Bahay Pangulo. Paano ang karanasang iyon? Napakainit at malugod nilang pagtanggap. Isang magandang karanasan ang makilala sila. Hypothetically speaking, kung magiging asawa ka ng politiko sa hinaharap, handa ka ba? Bakit hindi, Tito Boy? Gustong-gusto kong tumulong sa mga tao. Kung bibigyan ako ng pagkakataon, gusto kong gawin yon, mga kababaihan at mga ginoo. Alexa Miro, isang sumisikat na bituin na may malalaking pangarap at pusong puno ng pagnanasa. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aking channel sa YouTube para sa higit pang eksklusibong mga panayam. See you next time!